Meron ako nasilip guys. Ito yung uh, camshaft sensor. Camshaft sensor. Yan, maliwanag. Nasa labas yung sensor niya. Parang baliktad yata pagkakabit. Camshaft sensor ng ano yan, uh, double overhead cam na Mitsubishi Eclipse. So, eh, kahit na babaliktad yan, naandar naman, pero palyado. Yun ha. Ito na guys, uh, habang uh, binubuksan natin yung valve cover, ito na, binuksan ko na. Meron ako napansin. Napansin ko, tumalsik yung valve, ah, ano tawag dito? Rocker arm. Hindi ko alam kung tumalsik to o hindi kinabit. Na para dito yun sa number three. Kailangan din. one, two, three. Para dito yan. Kaso nga lang hindi na ikabit. Uh, ang dami ng error dito sa four G sixty-three na double overhead cam. Kaya patuloy pa rin natin i-check up to guys. Marami tayong nakikita na hindi ginawa ng maayos nung mekaniko nito. So ngayon guys, natapos na natin lahat-lahat. Babalik lang natin yung cover. Yan na pong kabuuan niya. I-start na lang natin mamaya-maya ito. Ayos na lahat. Ay, uh, sa kalumaan yan, kaya nabutas. Oh, start! Maayos na yung andar niya. Ayos na lahat. Walang palya. One click. So, yan lang po ang masishare ko sa inyo guys. Maraming salamat.